Buksan natin ang ating mga Bible, Psalms chapter one. Psalms chapter one. Alam natin ang Psalms chapter one, siyang pinakapinto para sa buong uh, Salmo. Uh, sa buong Salmo one hundred fifty. At ito ay naglalahad sa atin ng dalawang uri ng tao, isang matuwid, isang masama, dalawang buhay, dalawang uh, daan, at uh, dalawang pagkakakilanlan ng tao sa mundo. <clears throat> At ating basahin ang Psalms chapter one. Nasa verse five na tayo, pero babasahin natin mula sa verse one. Ganito ang pagkakasabi. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni umuupo man sa upuan ng mga manunuya, kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon naman ay hindi nalalanta. Sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay. Ang masama ay hindi gayon, kundi parang ipa o ipang tinataboy ng hangin. Kaya't ang masama, verse five, ay hindi tatayo sa hukuman ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan. Tayo manalangin. <clears throat> Panginoon, nagpapasalamat kami sa gabing ito sapagkat muli kaming tutunghay sa iyong mga salita <clears throat> upang manalamin ng aming po mga buhay. Saan kami lumalakad? Sa landas ba ng masama o sa landas ng matuwid? Kaya Panginoon, hayaan niyo po ang iyong mga salita ang siyang magpaalala at magbigay linaw ng aming pong hakbangin upang kami po ay makalakad sa landas ng katwiran, sa landas na maliwanag tungo kay Kristo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. <clears throat> So nakita natin ang buhay ng masama at buhay ng matuwid. Una, ipinaliwanag dito ni Haring David ang buhay ng matuwid. Ang buhay ng matuwid ay lumalayo sa kasalanan. Yun ay sa verse one, chapter one, verse one. At hindi lamang lumalayo sa kasalanan, kundi ang kagalakan niya ay sa salita ng Diyos. Yan ang buhay ng isang matuwid. Kagalakan niya ang salita ng Diyos na ito'y kanyang binabasa, binubulay-bulay kung paano niya itong ipamuhay.
Kaya naman, ikatlo, ang isang taong matuwid ay nagbubunga ng kabanalan. <clears throat> Tulad ng punong kahoy na nakatanim sa tabi ng igos o tabi ng agos ng tubig, talagang nagbubunga yan. So ganun din ang isang Kristiyanong matuwid na laging nakatanim sa salita ng Diyos, nagbubunga sa kabanalan. Ang masama naman ay ating napag-aralan last uh, sa, Sunday, uh, Wednesday, hindi gayon ang sabi, hindi gayon ang masama, sapagkat ang masama ay tulad sa ipa, walang laman, puros panlabas lamang, na tila palay, na tila Kristiyano, ngunit sa katapusan, sa paghuhukom ng Diyos, malalantad na siya ay ipa, walang laman. At ngayon, sa gabing ito, siya, ang sabi rito, hindi siya tatayo sa hukuman ng Diyos. Napakasaklap po ng mga hindi totoong Kristiyano, bagamat umaangking Kristiyano, nagmumukhang Kristiyano, pero pagdating sa paghahatol ng Diyos, wala siyang maidadahilan. Malalantad ang totoo niyang kalagayan o totoo niyang kulay. Kaya ang layunin ng may akda, layunin ni Haring David dito sa atin, ay malinaw na ipinapakita na ang masama ay walang katiyakan sa buhay. Bagamat ang kanya, ang kayamanan ng mundong ito, ang kanya, ang pabor o di kaya honor sa mundong ito, ngunit ang buhay niya ay ipa, wala siyang patutunguhan. Itinataboy siya ng hangin, walang laman. Bagamat nasa panlabas siya, maganda siya, malusog siya, mayaman siya, pero sa totoo, wala siyang laman. At dahil dyan, siya'y hindi mapapabilang sa bayan ng Diyos, sa mga tao ng Diyos. So tignan natin ang dalawang kawalang pag-asa ng masama. Dalawa, makikita natin sa verse five. Una, ang masama ay walang maitatanggol sa hukuman ng Diyos. Wala siyang maitatanggol sa hukuman ng Diyos. Ang sabi po sa verse five, kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman. Hindi siya tatayo sa, humu- sa hukuman. Now alam natin na lahat ng tao haharap sa hukuman ng Diyos, haharap sa paghahatol. Yun ang sinasabi sa Hebrews chapter nine verse twenty-seven. Itinakda na minsan na ang tao ay mamatay at pagkatapos nito ay ang paghahatol, ang hukom. Mananagot ang lahat ng tao. Siya man ay isang Kristiyano, matuwid, o siya isang masama, siya po ay haharap sa hukuman. Ang sabi nga sa Revelations twenty verse eleven to twelve, ganito ang pagkakasabi.
At nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaupo roon. Ang lupa at ang langit ay tumakas sa kanyang harapan at walang natagpuang lugar para sa kanila. At nakita ko ang mga patay, mga dakila at mga hamak na nakatayo sa harapan ng trono. Binuksan ang mga aklat, binuksan din ang mga isa pang aklat, ang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat ng buhay. So lahat po tayo ay magsusulit. Nang sabi nga sa, sa Matthew chapter twelve verse thirty-five, maging ang ating pananalita, ang ating iniisip, anuman ang ginagawa natin, nakalista lahat yan. Lahat yan ay pagsusulitan natin pagdating sa hukom. At ang masama, wala siyang maitatanggol sa kanyang sarili. Hindi niya pwedeng ipagtanggol na siya'y gumawa ng ganito, marami siyang mga project, marami siyang inabuloy, marami siyang ginagawa, lagi siyang on time sa pagdalo, lagi siyang nakikinig ng salita ng Diyos, nagsishare pa siya, pero sa totoo, totoo, panlabas lang. Ang kanyang ipinagmamalaki rito, na kanya pong panlaban sa hatol ay yung kanyang mga sariling gawa, mga good works niya. Pero ang sabi rito, kaya't ang masama hindi makatatayo sa hukuman. Sa mga matuwid, alam naman natin, ang mga matuwid ay nagkakasala pa rin. Nagkakamali pa rin tayo, pero mayroon tayong attorney, mayroon tayong tagapamagitan sa harapan ng Ama. First John two, verse one to two. Bagamat yan ay nangyayari sa ating panahon, di lalo na pagdating sa paghahatol. Ang sabi sa First John one two, mga munti kong anak, <clears throat> mga munti kong anak, ang mga bagay na ito ay sinusulat ko sa inyo upang kayo huwag magkasala. Ngunit kung ang sino man ay magkasala, tayo ay may tagapagtanggol sa harap ng Ama, si Jesucristo na siyang matuwid. Pero ang masama, wala talaga siyang maipagtatanggol sa kanyang sarili. Kahit anong gawin niya, wala siyang maidadahilan sa Diyos. Tulad siya sa talinhaga ng Panginoon, ay tinuro ng Panginoon dito pa lamang sa lupa, na siya po ay naglarawan ng dalawang taong nagtayo ng kanyang bahay. Ang una po nagtayo sa ibabaw ng bato. Ang isa naman ay nagtayo sa ibabaw ng buhangin. Kapwa sila binigyan ng parehong materyales. Kapwa sila binigyan ng kakayanan.
Ang isa ay sumunod sa instruction ng salita ng Diyos na ang kanyang bahay itinayo niya sa ibabaw ng bato. Ibig sabihin, siya'y naghukay hanggang sa dumating siya sa bedrock, walang iba kundi ang bato. Ngunit ang isa ay siya'y masyadong madali. Magandang pagkakatayo sa bahay, magandang pagkakagawa, may sarili siyang ideya, pinagsikapan niya ito, ngunit nasa ibabaw lamang ng buhangin. Kaya pagdating ng pagsubok, pagdating ng paghahatol, naguho o gumuho yung nakatayo sa buhangin. Nasira lahat. Walang tumayo. Lahat ay wasak dahil ang kanyang ipinagmamalaki yung husay niyang gumawa. Pero yung isa, ang ipinagmamalaki, yung kung ano yung sinasabi ng instruction sa kanya na nagkaloob ng bahay. Ganon din pagdating sa paghahatol, wala silang may pagtatanggol sa kanilang sarili. Sana itong maging buhay natin. Ito yung maging uh, motivation natin na huwag nating tularan yung mga pagsisikap ng mga unbelievers, yung mga masama, sa kanilang ipinagmamalaki, kundi dapat tayong laging nandoon sa kagalakan ng salita ng Diyos. Hindi tayo lumalakad sa kasalanan, tumayo sa daan, lumakad sa payo, at umupo sa mga upuan ng mga manlilibak. Kundi dapat tayong laging nagbubunga dahil mayroon tayong foundation. So yun yung una. Ang masama ay walang maitatanggol sa hukuman ng Diyos. Napakapait nun, mga kapatid. Kung mangyari halimbawa sa atin, hindi tayo sure sa ating pagiging Kristiyano. Basta't gaya-gaya lang tayo, eh, darating yung pag- paghahatol. Ikalawa, ang masama ay walang bahagi sa bayan ng Diyos. Basahin natin again ang ating text. Ganito ang pagkakasabi. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman ni. Yung salitang ni, napaka-shortcut nun eh, para sa atin. Katulad din, parang ganun din eh, ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan. Kung ang makasalanan ay hindi tatayo sa hukuman, gayon din sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan ay hindi mapapabilang. So ang makasalanan ay hiwalay sa pribilehiyo at pakikisama ng mga tunay na anak ng Diyos. Darating yun pagdating sa paghahatol. Ngayon, hindi pa natin mapansin, gaya ng talinhaga ni Jesus Christ, na sa mundong ito, naghahalo pa ang trigo at ang damo. At darating ang panahon na ito po ay kakahigin, paghihiwalayin kung sino yung totoo na trigo at damo. Mayroong dalawang magkaibigan. Talagang ano sila, best friend sila. Magkakababata sila. Teenager pa lang sila, nagsasama na sila. Magkaibigan, nagkakasama sa isang bahay. Sila'y nagsama sa hirap at ginhawa. Wala sino mang naiwanan sa kanila. Lahat sila nagdadamayan. Ngayon, sila ay nasa airport, naghihintay ng kanilang flight papunta sa abroad. At habang nakikita, uh, naghihintay sa, sa airport, masaya sila nagsasama. Natutuwa sila sa kanilang pupuntahan. Nakikita na nila. Pareho silang uh, nag, nag, naglalarawan sa kanilang isipan kung ano itsura ng kanilang pupuntahan. Masaya sila. Ngayon, pagdating po ng last call, kailangan silang pumunta doon sa entrance, entrance gate sa aeroplano para sila ay mag-check-in na. Pero sa kanilang pagdating doon sa gate, may mga gwardiya. At sinusuri ang lahat ng mga papeles at bawat pasahero upang pumasok. Di ba? Ganun sa airport? Yung isang kaibigan, nakapasok na dahil kompleto siya sa papeles. Pero yung isa, pinagbawalan siya, hindi siya pinapasok. Kahit anong gawin niyang pakiusap, kahit anong paliwanag niya na yung kaibigan ko yan, pareho kaming lumaki, nagkakasama, magkaibigan kami, nagkadugtungan kami ng bituka, walang dapat maiwanan sa amin, bakit hindi ako makapasok? Ang sabi ng gwardiya, wala kang ticket. Yun ang pagkakaiba. Hindi ka pwedeng sumama sa mga taong nasa eroplano dahil wala kang ticket. Ganon din ang mangyari sa masama. Kung nais nating mapabilang o nais mong mapabilang sa kapulungan ng mga matuwid, kailangan nating magsisi at sumampalataya kay Jesucristo. Magsisi tayo sa ating mga kasalanan, talikuran natin at sumampalataya kay Kristo upang tayo mapabilang sa mga matuwid. Yun ang pinakatikit natin pagdating sa pagpasok natin sa kaharian ng Diyos. Kahit anong gawin mong pilit, kahit anong gawin mong pangangatwiran, ang sabi ng Panginoon, hindi kita kilala. Simula't simula pa lamang. Nasa iyo lamang ang mukhang Kristiyano, nasa iyo lamang ang pananalitang mananampalataya ka, pero sa laman, isa kang ipa. Wala kang totoong relasyon sa Panginoon. Kaya nga, bilang pagtatapos natin ngayong gabi, ang araw ng paghahatol ang siyang maghihiwalay sa matuwid at ang masama.
Pero umabot tayo sa ganitong panahon, ganitong edad, ganitong katagal, dahil sa biyaya ng Diyos, binibigyan tayo ng pagkakataong magsuri sa ating sarili. Diyos ang nagliligtas sa atin, pero katungkulan nating magsuri, tayo ba ay naging masunurin sa Kanya? Sapagkat ang tanging palatandaan ng isang taong tunay na Kristiyano ay ang pagiging masunurin tungo sa kabanalan. Masunurin sa salita ng Diyos. Kaya hamon sa atin ngayon, maging sa ating mga nasa live streaming, eh ngayon pa lang, piliin mo na ang daan ng matuwid. Piliin mo na ang daan ng matuwid. At ang matuwid na daan ay walang iba kundi si Kristo. Hindi ang iyong galing, hindi ang husay, hindi yung kasipagan, hindi yung pagiging relihiyoso mo, kundi ang pagsisisi ng kasalanan mo at pananampalataya kay Kristo na siyang tanging daan, buhay at katotohanan. Walang makakaparoon sa Ama maliban sa Kanya lamang. Tayo manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa gabing ito sa inyong mga salita, sapagkat patuloy itong nagliliwanag sa aming mga isipan, mga nadidimlan, sa aming maaaring pagmamataas at pagmamalaki sa aming mga sariling gawa. Nawa, Panginoon, turuan niyo kami, tulungan niyo kaming baguhan ng puso na maging mapagpakumbaba upang magsisi sa aming mga kasalanan at sumampalataya sa aming tanging tagapagligtas na siyang daan, katotohanan, patungo sa Ama. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.